Tulo, mahal. Ah. Uh, Wala lagi ka sipot sa atong sapot, mahal. Ah. Uh, Dito sa dati nating pagpuan. Ah. Uh, Paabot ko ang mahal ba? Ah. Uh, Imingaw ka ay kunimo. Ah. Uh, Abi, napod na ako. Makapilaw, napod ko sa imuhang kadako, mahal. Ah. Uh, mahal? Ah. Uh, I miss you. Ah. Uh, I love you. Ah. Uh, love na love na love ayotika mahal ha? Oh. Uh, Ikaw akong kinabuhi, mahal. Oh. Uh, Amping ka diha kanunay mahal ha? Oh. Uh, uh, I love you ka, ayu, mahal. Oh. Uh, I miss you ka, ayu. Oh. Uh, Ayaw biya pataka umutang sa imuhang silpon, mahal ha? Oh. Uh, Hindi niya makita sa imuhang asawa. Oh. Uh, I love you, mahal. Oh. Uh, love na love ka, ayuti Kanang uh, mahal. Oh. Uh, imong asawa. Ah, na, si Panawag, kinamatay na ko, Ah!